Guys, good morning. Nandito naman tayo sa dagat. Tayo po ngayon ay mamimingwit. Eh, hindi ako makapag-video kanina dahil nga malakas ang ulan, malakas ang hangin, babasa tayo. Medyo paus ang boses ko kasi meron tayong sipon. Dahil sa kahapon na ulanan tayo, galing sa initan, kaya ito ngayon. So bumalik tayo ngayon para mamingwit. Meron na tayong konting huli pa lang guys. Baka ulam na rin kahit paano. Ayan guys, yung aking nahuli na konti. Kunti pa lang yan guys. Mamaya ulit tayo. Dadagdagan pa natin yan. Although makakaulam na guys, kahit pa paano. No? So ayan guys ang ating sitwasyon ngayon dito. Maganda kumulimlim kasi napakainit talaga dito sa dagat mga guys. Ayan. So ayan po yung barangay Buwa-Buwa. Abuyaon, Buwa-Buwa ito. Ayan yung pagitan ng dalawang bundok na yan. Tulay po yan dyan, tulay. So maganda pa ngayon mga guys. Ayan, hapon na yata ngayon. Ayan, maulap, maulap yung kalangitan. Cloudy. Ayan o. So mayroon pa parating na mangingisda guys. Ayan o. Tingnan natin baka kilala natin. Ayan po yung isla ng uh, Butig. <coughs> Ayan. Malapit na tayo natin guys. Kilala natin ito. Ayan, medyo mabilis ang kanyang patakbo guys. Yan ang kagandahan sa may makina kasi hindi ka papagod kahit galing ka sa malayo. Pag ganitong sagwan lang, mapapagod ka talaga. Ayan o. So dalawa sila. Uh, mangingisda yan guys. Ayan, balang araw pag nakasahod tayo, magkakaroon din tayo ng ganyan. Ayan. Ayan guys. So sa ganitong hapon nag-uwian na yung mga galing sa dagat. Ayan pa yung isa. Ayan.
Ayan o. Kaya ay ang buhay guys. Pag mayroong ganyan pambot. Ayan o. Yan guys, ang uh, transportation dito sa isla, sa dagat sa amin, mga pambot. Thank you for watching guys. God bless. Ayan, baka naman uh, pwede nating i-follow, like and share guys. Tulungan naman tayo, tayo. Tulungan lang tayo. Ayan, thank you po. Sa mga magbabakas dyan guys, ay babalikan ko kaagad. Thank you for watching and God bless.